So ngayong araw guys, nanghuli naman kami ng mga isdang lapu-lapu. Ito nga pala guys ay aalagaan at palalakihin pa natin kasi meron sa aming bumibili o umo-order. Kaya nga guys, kahit medyo malamig ngayong araw ay pinilit pa rin namin pandawin itong mga bobo trap namin at mga panghuli namin ng mga lapu-lapu. Kaya kung makikita nyo guys, ayan, nilamig na kami na sobra. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, kahit medyo malamig pa ang panahon ay pupunta tayo dito sa mangroves para manghuli guys ng mga lapu-lapu. At sa mga hindi pa nga lang pala guys nakapollow dito sa page namin ay mag-follow na kayo para lagi kayo guys updated sa mga nilalabas nating food trip at mga adventure. Ang una nga pala guys namin pinandaw yung mga bobo trap na tinaan namin dito sa may malaking prinsa ng palaisdaan. At eto guys, pagkaangat namin ng kawayan ay meron kaagad na huli. Nakakatawa nga lang guys kasi dalawang isda yung nahuli natin, isang lapu-lapu at tandain, at may kasama pa siya guys dalawang kalantugas at parang napakatataba nila. Mukhang mapupudri pa itong dalawang kalantugas na napasama dito sa atin. Kadalasan talaga guys pag pumapandaw kami ng mga ganyan trap ay may mga sumasama talaga guys mga kalantugas kasi tumitira rin, tumitira rin sila guys doon sa mga kawayan na nasa loob. Tapos eto naman guys, pinandaw ulit namin dito yung sunod na trap namin at eto meron kaagad ulit na huli. Medyo malaki na nga pala guys itong lapu-lapu na to kaya mukhang kakainin muna at pupudripin namin to mamaya. Kaya nga pala guys kami nanguhuli at nag-iipon ng mga lapu-lapu ay meron nga pala guys sa amin bumibili dito. Pag nga pala guys dito lang namin ibebenta sa lugar namin yung mga lapu-lapu ay ang kilo lang guys dito ay two fifty. Pero guys pag dun, sa, dun namin ibebenta sa mga kumukuha sa amin ng mga restaurant ay tumataas guys yung presyo ng mga three hundred eighty. Kaya nga guys naisipan namin magkakaibigan na humuli ng marami nito tapos alagaan namin, tapos ayun saka namin ibebenta. Pagkababa ko naman guys na may tubig dito, grabe pinandaw ko agad itong isang bobo trap namin at may nahuli agad ditong isang lapu-lapu, medyo maliit at pwedeng pwede nating alagaan yan. Grabe kasi guys, sobrang lamig talaga ng tubig ngayon kasi umulan kagabi magdamag, nasamahan guys itong tubig alat ng tubig ulan kaya sobrang lamig talaga. Sa pagpandaw nga pala guys namin ng mga bobo trap ay meron nga pala guys kami mga guantes kasi guys minsan talaga ay natitinik kami ng mga isdang tinatawag naming lupo. Grabe pa naman guys makatinik yun, sobrang sakit at talagang pag medyo mahina yung resistensya mo, ilalagnatin ka pa. At sa pagpandaw nga pala guys ng mga ganitong trap ay dapat nga pala ay magsakto agad yung kamay mo sa magkabilang butas ng kawayan para guys hindi makalangoy o makatakbo ka agad yung mga isda na nandiyan sa loob. Pero minsan guys pag nadadanggil namin yung kawayan ay tumatakbo ka agad sila kaya may mga nakakawala rin guys sa amin dito mga lapu-lapu. At hindi lang nga pala guys mga lapu-lapu na huli namin dito, meron din tayong nahuling mga isdang tandain dito. Medyo nahihirapan nga guys kami sa pagpandaw ng mga bobo trap ngayon, bukod guys sa malamig ay napakalabo din guys ng tubig kaya hindi guys namin makita yung mga tinaan namin. Buti na lang guys may palatandaan kami dito kaya madali na rin lang na halos namin nakikita. Grabe talaga guys yung lamig ngayong araw, talagang habang sumisimo yung hangin ay nanginginig talaga yung buong katawan namin dito. Sayang nga lang guys hindi kami nakapagbaon ng thermos at kape, talagang sobrang sarap waring magkape dito. Kung hindi nyo rin guys maitatanong ay kung mapapansin nyo sa mga vlog namin ay napakarami guys mga isdang lapu-lapu dito sa lugar namin. Dito kasi guys sa lugar namin pag medyo maliliit pa talaga yung mga lapu-lapu, hindi rin talaga agad hinuhuli yan. Kaya nga guys itong ibang nahuhuli natin na medyo maliliit ay dapat papakawalan natin, pero ang gagawin guys namin dito ay aalagaan namin sila ng ilang buwan.
Para guys, pag lumaki sila, ibebenta na rin namin. Halos nga pala guys, nasa fifty o sixty peraso yung taan namin dito ng mga bobo trap. Kaso nga lang guys, yung iba hindi na rin namin makita. Baka kasi guys, yung iba ay natabunan na ng putik at nadala na ng mga agos. Kaya habang namamandaw guys kami dito, syempre naglaro muna kami dito sa may, sa may putik na madulas. Ayan guys, napakadulas ng putik na yan, kaya nagpapa-slide kami dito. Pagkatapos nga guys namin pandawin lahat ng mga bobo trap na tinaan namin, ay kitang-kita nyo naman guys na parang mga basang sisiw na kami dito. Sobrang lamig kasi guys ngayong araw, kaya talagang hindi na namin mapigilan.
Yung mga nahuli namin, oh, sa mga trap na pinando natin. At ayan guys, alpasan natin yan dito sa kids. Papalaki natin. Ayan, bababa na natin dito sa kids. Yun. Ayos. Papakainin natin sila dyan. Okay.
So ayun guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood palagi. Hanggang dito na lang muna ulit guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.